Tangan lagi anas tao.
Kanay ko agiana naman nila.
Oh, dire na lang kutob.
Di lang hilabtan.
Oh, dire lang hilabtan.
Amay mong kung agian sa ubos.
Kato dito kung hawan dito ba? Ato taon na dito, tanom.
Yung kita ang pag-ian sa atay tanom. Kay kabon maginis sa kabaw.
Na kanang hinlo abare bay. Na balion lang ng mga blanghoy, balion.
Ayaw.
Aw di lang no.
Di na tinanom.
Tinanom ay.
Aw di ayaw bali ako sayang. Nganon pa magay
Kanang hawana ba? Hawana nga tukdong. Oh. Oh, diara manuto taron taod mga kaigsunan. Sinugbang isda oh. Maniudto tanan niyo. Ah, kaigsunan. Din nila oh.
Ha?
Tulmonon lang gyud ang pagyubit, kinahanglan na kita pirmi.
Igop tag sabaw. Spray mig patay sagbot, mga higala, mga igsunan, kay kini na pod nga area din mo itong operasyonan. Dako kay ning area ha. Katunghawan dito nga natamnan og mais. Murag wa to ka 1/4 ani. Aris likod oh, dako pa kay ning area. Adto pa dong. Bag-o ni siyang gihabasan pero tungod kay wa na to matiman kaayo tungod sa sigitang lakaw sa ministry. Muna siyang nibalik og kalibon. Kay grass cutter man tato atong plano ani, pero wa man lagi nato matiman, mo nang nibalik siya kalibon. Mo nang aron nga mausan na lang gyud ang trabaho. Dili na makatubo og dali. Kuha na tong gitira. Mower. Pangpatay sa sagbot pare atong dito sa unahan oh. Laos na. Kana man na siya tira diya dapit laos na na siya. Kumbate, mga igsoon, no? Para nis ministry atong gibuhat. Kabog tubig gunya. Spray na pod. Ako iti kabog tubig, si Janil mo iti spray. Kaya siya may suhito aning medisina sa paggamit. So ako iti kabog tubig. Kay layo taggaban to dito dapito, itong igaban. Kumbate, way undang sa ministry. Di ba, Nel?
Oo.
Oh, sokol. Sokol bahalag ngi. Kit-kit bahalag pangag.
Namuli ko sa kanal, hugas.
Uli na mi, mga igsoon, kay hapon na kayo, oh.
Asa mo ko to jaya? Unga?
Ito manghunong na ta nila. Sayang.